Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Dahil nagmula sa Japan, ang nakakatuwang libangan na ito ay natagpuan ang sarili sa mga baybayin ng Pilipinas ng napakabilis. Sa mga karaoke studio na puno sa bawat munisipalidad, palaging may puwang para sa paboritong sport ng lahat, mapagkumpetensyang pag-awit. Ang mga karaoke setup ay matatagpuan sa mga tahanan ng mga Pilipino sa buong bansa, palaging nariyan upang bigyang sigla ang bawat hapunan o random na okasyon. Maaari ka ring makatagpo ng mga karaoke kiosk sa paligid ng mga mall, condo, o arcade. Abangan ang Magic Sing vendor na laging sabik na ipakita ang kanilang produkto sa pamamagitan ng paghahatid ng kanilang pinakamahusay na rendition ng mga pop hits. From My Way, I Will Survive, I Have Nothing, o ang pinakabagong Taylor Swift single, laging masaya ang mga Pinoy na ilabas ang kanilang inner balladeer. Higit pa mula kay Tatler, bakit mahal na mahal ng mga Pilipino ang musika? Dalawa. Bayanihan. Tatler Asia. Ang mga miyembro ng Above Women ng San Cristobal Farmers Association ay namumuno sa pamamahala ng mga tree nursery upang suportahan ang apatnapu't dalawang ektarya ng mga naubos na lupang kagubatan. Bilang isang bansang madaling kapitan ng mga bagyo at pagsabog ng bulkan, nakita ng mga Pilipino ang kanilang patas na bahagi ng mga natural na kalamidad. Palaging matatag at magaan ang loob, ang kultura ng Pilipinas ay kadalasang nagsasangkot ng isang bayanihan na katangian, na pinakamahusay na ipinahayag sa panahon ng mga krisis. Sa madaling salita, ito ay ang hilig na tumulong bilang isang komunidad, na gumagana sa ilalim ng pagkilala sa bawat isa bilang kapwa. Ang ama ng psikolohiyang Pilipino, Pilipinolohiya, Virgilio Enriquez, ay isinalin ito bilang shared identity, na katulad ng pantay na paggalang sa kapwa nilalang. Read more? Adobo recipe, paano lutuin ang sikat na Filipino dish na ito sa bahay. Tatlo. Fiesta. Tatler Asia. Sa itaas ng Sinulog Festival, Cebu. Sa mahigit tatlong daang taon ng kolonisado ng Espanya, ang malaking bilang ng mga mamamayang Pilipino ay kinikilala bilang mga Kristiyano. Karamihan sa mga lalawigan ay may patron saint at nagdiriwang ng mga pista o pagdiriwang bilang parangal sa kanila. These colorful celebrations often involve entire municipalities or cities and may last days or for some, weeks. These events also function as community-building occasions, strengthening not only faith but also familial bonds among the people. Some of the most famous festivals across the country are the Sinulog of Cebu, Dinagyang in Iloilo, and the MassKara Festival in Bacolod, non-denominational. See also, anim na underrated destinations in the Philippines you have to visit.
Apat. four-month Christmas. Tatler Asia. As most of the country is of the Christian denomination, it doesn't come as a shock that Filipinos love the holiday season. Christmas lights and decorations may go up as early as September first. Countdowns can start as soon as the ber months roll in, and for many, so does gift shopping. The ultimate culmination of familial celebration in the Philippines may be witnessed during December. Don't be surprised if you're invited to more than a couple of Christmas parties, be it among friends, co-workers, immediate family, not so immediate family, or even social clubs. Tatler tip, be sure to prepare a random talent as most of these parties host impromptu variety competitions. See also, The Peril, all about the uniquely Filipino Christmas decor. Lima. Filipinos love to eat and drink. Tatler Asia. Although this rings true for all cultures and countries, the jovial Filipino character is definitely best expressed through food. Most Philippine households enjoy family-style meals, and bonding often takes place over a shared spread or the occasional inuman, trance, drinking session. Filipinos love crowd gatherings whether at the workplace or home. People sitting outside their houses sharing a bottle or two during the evenings is a regular sight around the city or rural areas. When passing by your neighbors gathered for a couple of bottles of Red Horse or San Miguel, make sure to say hi, and they may even offer you a glass. Trivia. Tagay is the oft-used Pinoy equivalent for cheers, though you may also hear the call out, kampe, often, which is a localized form of the Japanese kanpai, meaning to empty the glass. Ang mga Pilipino ay kilala sa kanilang mabuting pakikitungo at masayang espiritu, na may mga tradisyon na pinagsasama-sama ang mga isla sa kabila ng magulong kasaysayan ng kolonisasyon. Ang pagiging masayahin ng lipunang Pilipino ay itinatampok sa pamamagitan ng mga karaniwang gawain tulad ng karaoke, na nagpapakita ng pagmamahal ng bansa para sa musika at mga pagtitipon sa komunidad. Binibigyang diin ng kulturang Pilipino ang bayanihan, ang diwa ng pagtulong bilang isang komunidad sa panahon ng krisis, at mga masiglang pagdiriwang tulad ng mga fiesta at pagdiriwang na nagpapatibay sa ugnayan ng pamilya. Ang pagmamahal ng mga Pilipino sa Kapaskuhan, lalo na ang Pasko, ay kitang-kita sa mga maagang dekorasyon, pamimili ng regalo, at maraming mga party na may impromptu talent competitions, na nagpapakita ng pagiging masayahin ng bansa sa pamamagitan ng pagkain, pagtitipon, at mga tradisyon. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update.
I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.